Integrity. Okay? Eh sa Pilipinas, yung mga iniuupo dito kasi ng Pangulo, for example, yung iba diyan makakapal ang mukha. Yan. Wala akong pinapangalanan na. Sinasabi ko lang, yung iba diyan makakapal ang mukha. 'Di ba? Ulitin ko ah.
Sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Sa ilang taon, mahigit isang dekada na tumatakbo yung lotto draws. Okay? Ngayon lang nasira ang reputasyon niyan. Okay? Philippine Charity Sweepstakes Office, GM Melrobles. Okay? Basahin mo yung mga kapag may tumama sa lotto, di ba? Katulad niya, kagabi may nanalo na raw. Ulitin ko, ah. 649 yata, saka 645. Oh, basahin mo yung opinion ng mga tao diyan. Halimbawa, yung pinost niya sa GMA Network. Basahin mo yung comment dun sa balita. Oh, panay ang banat sa inyo. Questioning kung talaga bang nanalo, talaga bang may nananalo, or minamanipula nyo lang yung draw. Okay? Mahalaga po na mapanatili nyo yung integridad ng lotto. Okay, after all, ang kita ho ng Philippine Charity Sweepstakes Office ay 90%, 95, 98%, yan po ay galing po sa palaro ng lotto.
Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Okay, eh kung hindi ko sinasabing yung mawala ng patron ng lotto. Pero Alex, mababawasan yan. 'Di ba? Baka lumipat na lang sa ibang sugal. <laughs> Sugal yung partner. <laughs> Doon tayo sa kabayo, sabi nga. Horse racing na lang tayo, di ba? Sabong, o sabi yon. At least sabong nakita mo, naglalaban daw yung manok. Baka makita ng pagkakataon ng PAGCOR. Ha? Weteng, sabi mo? O, ayun, lalakas ang weteng, di ba? <laughs> Di ba? Lalakas ang weteng kasi <laughs> illegal gambling. Mawala ng tiwala doon sa palaro ng PCSO. Naintindihan mo ba yan, GM Melrobles? Ha? Nakakaintindi ka ba, sir?
Okay. Eh, boss. Ha? Kung nakaintindi ka sa mga sinasabi ko rito, read between the lines, ha? Integridad ng lotto yung pinag-uusapan dito. Okay. Eh, kesa naman masira yung lotto, di ba? Ano ba dapat ang gawin mo, sir? Di ba? Kung meron ka bang natitirang delikadesa, di ba? Okay? Yang lotto. Okay? Eh, pag nakita siguro ng tao yung mukha mo, sir, minumura ka eh. Baka ikaw, you might go down
Rapido ni Tulfo. Rapido.
in the history of Philippine Charity Sweepstakes Office, GM Mel Robles. You might go down as the most hated GM ng PCSO. Ikaw yung magiging pinaka-unpopular na general manager. Kapag binanggit yung Mel Robles, ang maiisip nila, ito yung sumira ng lotto. Awe.